Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng belated happy birthday si Pamela Esguerra Aguado, ang magandang daughter ng aming kumare na si Eva Aguado. At gayon din, belated happy birthday kay Pastor Nixon Sarmiento, na administrative pastor ng Gatbuca U M C sa Calumpit, Bulacan. Magkita-kita tayo mamaya. Happy listening sa ating mga top listeners, kina Juliana Cabrera Montemayor at Maria Guevara de la Cruz, kay Ate Meli Cafuir uh, na nasa U S, at kay Light Ricafrente, kay Pastor Regalado Rodriguez, Pastor Norbing Ramos. Kay Pastor Norbing ay walang retirement, patuloy ang paglilingkod. Kay Ate Nora Cabantog, Milagros Tamayo Ruby, kay Kit Gonzales del Rosario, Mirna Fabia, Joel Dionisio, Luz Pansalin, Patricio Suriaga, kay Kuya Nestor Isip, Villamor de Leona, Doctor Amelia Gonzales at kay Pastor Milky Gonzales at sa Batch sixty-eight alumni ng Bulacan College of Arts and Trade na ngayon ay Bulacan State University. Paano ba natin maiiwasan ang pagkabalisa o sobrang pag-aalala sa kasalukuyan at lalo na sa hinaharap? Ito ang tutuklasin natin ngayon sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay at pag-aaral sa Filipos four, sais hanggang nine. Kaya ninyong basahin ko ang bagong ang Biblia ng Filipos four, sais hanggang nine. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos.
At ang kapayapaan ng Diyos na hindi maabot ng pag-iisip, ang mag-iingat ng inyong puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Kahuli-hulihan, mga kapatid, anumang bagay na totoo, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na kapuri-puri, kung mayroong anumang kagalingan at kung may anumang nararapat papurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Ang mga bagay na inyong natutunan, tinanggap, narinig at nakita sa akin, ang mga bagay na ito ang gawin ninyo at ang Diyos ng kapayapaan ay sasa inyo. Tayo'y nabubuhay sa isang panahon na sobra ang ating pagkabalisa dahil ang ating pagkatakot ay sobra. Pagkatakot sa kasalukuyang kaganapan at maging sa magiging kaganapan sa kinabukasan. Ito ang dahilan kung bakit pataas ng pataas ang kaso ng depression at suicide sa buong mundo, sapagkat maraming tao ang hindi makayanan ang pagkabalisa. Para mabawasan ang takot sa mapangwasak na kalamidad na tulad ng lindol, tinuturuan tayo ng wastong paghahanda para rito. Pero talaga bang makapaghahanda tayo? Katulad ng kinatatakutan nating the big one dito sa Pilipinas? Noong makaranas tayo ng isang malakas na lindol, ay isang guro na nagtuturo sa mga estudyante kung ano ang gagawin kapag lumindol, ay umaming nakalimutan niya ang lahat ng kanyang itinuro. Tinuturuan tayo na mag-impok para sa panahon ng krisis. Noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic, naranasan natin na may mga sitwasyong baliwala pala ang pera. Kahit marami kang pera, kung wala kang mapupuntahan para pagbilhan ng mga kailangan mo ay walang kwenta rin ang pera. Wala namang mali sa paghahanda at pag-iimpok, ngunit ang lahat ng ito'y hindi sapat. Hindi sapat. Kung gayon, ay ano ang sasapat? Ganito ang babala ni Paul sa verse six ng ating aralin.
Pakinggan natin uli, sinasabi ni Paul, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Whether ang bagay na ito'y pansarili, pampamilya, pang-iglesia o panlipunan, ang paunawa ni Paul, ni Paul ay huwag tayong mabalisa. Bakit? Sapagkat walang magagawang buti ang pagkabalisa. Lalo lang nitong palalalain ang nararamdaman nating takot. Lalo lang tayong magkakamali sa mga gagawin nating desisyon. Ang pagkabalisa ay magdaragdag sa kabigatang ating dinadala. Ngunit higit sa lahat, ang pagkabalisa ay palatandaan ng kawalan ng pagtitiwala sa Diyos. Wika ng uh, Scottish evangelist na si Oswald Chambers, sabi niya, anxiety is an unconscious blasphemy against God. Ito anya ay ang hindi iniisip na kalapastanganan sa Diyos. Aba, kapag tayo palang mananampalataya ay nababalisa, nilalapastangan natin ang Diyos. Ituloy natin ang sinasabi ni Paul sa verse six ng ating aralin. Ganito ang kumpleto sinabi niya. Sabi niya, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Kaya't ang prescription ni Paul, sa halip na mabalisa, manalangin. Sa halip na mabalisa, manalangin. Maaari tayong lumaya sa pang-alipin ng kabalisahan sapagkat maaari nating ipasa sa Diyos ang mga kabigatang ating dinadala. Alam nyo, ito ang tunay na pasaload. Mula sa mga pahina ng matandang tipan hanggang sa bagong tipan ay ito ang paalala sa mga tao. Wika sa mga awit fifty-five twenty-two. Iatang mo ang iyong pasan sa Panginoon at kanyang aalalayan ka, hindi niya pahihintulutang makilos kailanman ang matuwid. Sa Bagong Tipan, sa unang Pedro five seven, ganito ang sabi, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat siya'y nagmamalasakit sa inyo. Mismo ang ating Panginoong Hesus, nag-aanyaya sa sinumang may mabigat na pinagdaraanan. Ganito ang wika niya sa Mateo onse twenty-eight, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nabibigatan at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan.
Ang madalas gamiting pangungusap sa Bible ay cast your burden upon the Lord. Ang literal meaning nito'y pawalan ang daladalang mabigat at hayaang gumulong papunta sa Diyos. Kapag natutuhan natin sa tuwina na pinakakawalan natin ang mabigat nating dalahin upang gumulong papunta sa Diyos, makakaranas tayo ng kapayapaang lubhang kakaiba, sapagkat ang sasa atin ay ang kapayapaan ng Diyos. Wika sa verse seven ng ating aralin, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi maabot ng pag-iisip ang mag-iingat ng inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus. Ang inaatake ng kabalisahan o anxiety ay ang emosyon at isip. Kapag bumaksak ang emosyon at isip, babaksak din ang katawan na mauuwi sa matinding pagkakasakit. Ang mag-iingat sa atin laban dito'y ang kapayapaan ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ang kapayapaang ito'y higit kaysa maaari nating isipin, higit kaysa ating plano, higit kaysa ating pangarap. Wika sa Efeso tres twenty, sa Kanya na makagagawa ng higit na sagana kaysa lahat ng ating hinihingi o iniisip ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin. Ang kapangyarihang gumagawa sa atin ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Ganito ang katiyakang inihayag sa Roma five one. Kaya't yamang kayo'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Ayon kay Paul, ang kapayapaan ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus ang mag-iingat sa ating puso at isip. Alam nyo, ang orihinal na ginamit na salita ni Paul ay magbabantay, na katulad ng pagbabantay ng isang sundalo na armed to the teeth, armadong armado, fully armed. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng pananampalataya natin kay Jesus, gwardyado tayo laban sa pagkabalisa, para tayong inilagay sa loob ng isang garrison, para tayong pinaligiran ng muog upang protektahan laban sa kaaway.
Sa halip na mabalisa, manalangin, wika ng ating aralin. Pero may isang napakahalagang component ang panalangin ito. Balikan natin ang buong sinabi ni Paul sa verse six. Again, sabi niya, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat, ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Napakahalaga. Napakahalaga na ang ating panalangin at pagsamo ay nasa diwa ng pagpapasalamat, sa spirit of thanksgiving and gratitude. Nangangahulugan ito ng mga sumusunod. Una, inaalala natin ang mga nakaraang kabutihan ng Diyos. Aalisin nito ang ating pagkabalisa sapagkat base sa ating karanasan ay laging naririyan ng Diyos at kumikilos sa akmang pagkakataon. Alam mo, ang timing ng Diyos ay laging perpekto. Minsan, iniisip natin napakabagal ng Diyos o kaya napakabilis ng Diyos. Ngunit, ang timing ng Diyos ay laging perpekto sa ating tunay na pangangailangan. Ikalawa, tumatanaw tayo sa araw ng bukas na higit na maganda kaysa sa kasalukuyan. Ang panalangin mag- may pagpapasalamat ay laging panalangin ng pag-asa, sapagkat tinatanaw natin ang pagtupad ng Diyos sa magaganda niyang pangako tulad ng deklarasyon ni Paul sa Filipos one sais. Ako'y panatag sa bagay na ito, na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay siyang magtatapos nito hanggang sa araw ni Hesukristo. Sa ating mga mananampalataya, ang buhay ay may pinatutunguhang maganda, may final destination. Hindi ito vicious cycle na paikot-ikot lang sa pagitan ng mabuti at masamang karanasan. Ikatlo, isinasaalang-alang natin na sa kabila ng ating pinagdaraanan, maraming iba pa ang higit na mabigat ang pinagdaraanan. Dahil dito, natututo rin tayong ipanalangin ang iba. Kapag ipinapanalangin natin ang iba, tinutugunan ng Diyos maging ang mga bagay na hindi pa natin ipinapanalangin. Magaganap sa atin ang sinasabi sa Isaiah fifty-five twenty-four, At mangyayari na bago pa sila tumawag ay sasagot ako, samantalang sila'y nagsasalita ay makikinig ako. Ikaapat, ipinapaalam natin sa Diyos ang ating mga kahilingan, ngunit ipinapaubaya natin sa Kanya ang katugunan. Matapos ang ating specific prayer, kailangan nating sabihin, Your will be done, O Lord. Kahit hindi tayo magsabi, alam na ng Diyos kung ano ang ating pangangailangan. Pero tulad ng sinabi ni Paul sa ating aralin, ipaalam natin sa Diyos ang ating mga kahilingan. Nais ng Diyos na sinasabi pa rin natin ito sa Kanya. Naalala ko ang kwento tungkol sa isang bulag na nasusulat sa Ebanghelyo. Alam ni Jesus na ang kailangan ng bulag ay makakita. Pero tinanong pa rin niya ito. Ganito ang sabi sa Marcos ten fifty-one, Ano ang ibig mong gawin ko para sa iyo? Sinabi ng bulag na nais niya makakita at siya nga'y nakakita. Ang napakagandang tanong na ito ay itinatanong din sa atin ni Jesus sa panahon ng matinding kabigatan ng buhay, ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Dapat very specific ang ating idinadalangin. Hindi mo lamang sinasabing pagpalain mo po ako, Panginoon. Dapat ay sinasabi mong ipagkaloob mo po ang trabahong aking inaplayan kung ito ang iyong pangailangan. Pero sa huli, ang kalooban pa rin ng Diyos ang ating hinihiling sapagkat naniniwala tayo na ang kalooban niya, ang plano niya, ang pangarap niya para sa atin ay higit na maganda kaysa sarili nating plano at pangarap. Dahil sa takot na hinahayaan nating makapasok sa ating puso't isip, nakakaranas tayo ng pagkabalisa. Napakahalaga kung ano ang nilalaman ng ating puso't isip sapagkat ito ang magdidikta kung ano ang ating sasabihin at kung ano ang ating gagawin. Ganito ang sinabi ni Jesus sa Mateo dose, trenta y kwatro at trenta y singko. Sapagkat sa kasaganaan ng puso'y nagsasalita ang bibig. Ang mabuting tao'y naglalabas ng mabubuting bagay mula sa kanyang mabuting kayamanan, at ang masamang tao ay naglalabas ng masasamang bagay mula sa kanyang masamang kayamanan. Dapat Ay laging magaganda't positibong bagay ang ipinapasok natin sa ating puso't isip, hindi yung mga negatibong bagay, hindi yung mga pangit na bagay, hindi yung mga nakakatakot na bagay. Wika ni Colin Powell, perpetual optimism is a force multiplier. Lumilikha ng kapangyarihang palakas ng palakas ang pagiging positibo sa buhay. May dahilan para tayo'y laging maging positibo, hindi dahil sa ating sariling lakas, kundi dahil sa lakas na ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoong Hesus. Maaari rin nating angkinin ang sinabi ni Paul sa Filipos four trese, lahat ng mga bagay ay aking magagawa sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin. May huling tagubilin si Paul sa verse eight. Kahuli-hulihan, mga kapatid, anumang bagay na totoo, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na kapuri-puri, kung mayroong anumang kagalingan at kung may anumang nararapat papurihan, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Kapatid, kapag ganito ang naging laman ng ating puso't isip, hindi tayo darating sa punto na tayo'y mababalisa dahil sa mga bagay na ating pinagdaraanan, sapagkat tiyak na maninirahan sa ating puso't isip ang Espiritu Santo. Kapag nasa atin ang Espiritu Santo, nasa atin ang tinatawag na resurrection power, ang kapangyarihang nagbangon kay Jesus mula sa libingan. Ito rin ang kapangyarihang magbabangon sa iyo. Ito rin ang kapangyarihang magbabangon sa atin sa libingan ng karamdaman, kabiguan, kawalang pag-asa, takot at pangamba. Ito'y kapangyarihang nagkakaloob sa atin ng bagong buhay at bagong pag-asa. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, alisin niyo po ang lahat ng pagkabalisa, pagkatakot sa aming puso't isip sa pamamagitan ng ganap na pagtitiwala sa iyong anak na si Jesus. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.
Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, by the grace of God, muli tayong magniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.